Pansin naman itong si Yunwoo na hindi nito ikinakagalak na siya ay makita. Ito ay dahil sa sandaling malaman ni Ryugyom na tama ang kanyang hinala na siya ay si Okyeon na kanyang kilala sa nakaraan, lumabas ang kanyang napakalakas na masamang enerhiya dahil sa tindi ng kanyang nararamdamang galit. May seryoso naman itong natanong sa artistang lalaki kung tingin niya na ito ba ay nakakatuwa. Ngunit habang siya ay komportableng nakaupo sa harapan ng ating bida ay isinaad niya na lang na matagal silang hindi nagkita ng lalaking tinaguriang pinakamalakas na mandirigma ng Goryeo. Napaisip naman itong si Ryugyom na nagawa nitong ganap na maitago ang kanyang internal energy at napatanong sa kanyang sarili kung nagawa niya bang mapulot itong abilidad pagkatapos niyang makapunta sa hinaharap. Kinuha naman itong lalaki ang kanyang iniinom na tsaa sabay sabi sa ating bida na bawasan nito ang kanyang ipinapalabas na masamang intensyon at kung siya ay nandito para kanyang patayin ay wala siyang may mapapala. Dagdag pa nito napansin niya na si Ryugyom ay hindi pa gaanong nagtatagal sa kapanahunang ito, kaya sinagot niya naman ito na siya ay mukhang taliwas sa kanya. Napapaisip kung makakakuha ba siya ng sagot galing kay Okyeon, kanyang natanong kung ang kanilang pagpunta ba sa hinaharap ay kanyang pinlano. Ngunit may ngiti lang nitong sinagot habang iniinom ang kanyang tsaa na ito ay hindi posible gamit ng kanyang kakayahan. Napasabi naman si Ryugyom na magtatanong siya ng huling katanungan kaya umaasa siyang sasagutin niya ito ng katotohanan. Saglit namang natigilan ang dalawa habang magkaharap sa lamesa, subalit pagkalipas ng ilang sandali ay natanong ni Ryugyom kung andito din ba ang babae na kanyang pinagsisilbihan. Pinagsabihan naman siya nito na huwag niya itong sabihin na parang nananakot, at nang kanyang maubos ang kanyang iniinom ay natanong niya naman sa ating bida kung ang tinutukoy ba nito ay ang babae na kanyang pinuprotektahan noon. Dagdag pa nito habang ang kanyang isang kamay ay nasa kanyang mukha na nagpapalabas ng nanunuksong ngiti at titig, na marahil siya ay nandito at marahil di nawala. Nang bigla naman nating mapapansin ang pagtilapo ng isang baso na napupuno ng tsaa papunta sa ere, ito ay dahil sa biglang pagtulak ni Ryugyom sa lamesa na kaagad na nasira dahil sa lakas nito. Hindi naman namalayan na ipinalabas ni Okyeon ang kanyang internal energy para masangga ang ginawa nitong pag-atake, subalit kahit na ganoon ay mapapansin pa rin natin ang kanyang pagkabigla. Ito ay dahil sa tindi ng pagtulak na ginawa ni Ryugyom, nagawa niyang tumilapo ng napakabilis at napakalayo habang siya ay patuloy na nakaupo, kung saan pagkalipas lang ng ilang sandali ay naabot nito ang pader na siyang kaagad na nabasag at sumabog nang siya ay tumama dito dahil sa lakas nito. Habang mapapansin natin na napapalibutan ang kamay ng ating bida ng kulay pulang ora ay isinaad niya naman na ito ay kanyang naiintindihan, at dahil ayaw nitong sagutin ang kanyang katanungan, siya na mismo ang hahanap sa sagot. Natuon naman ang atensyon nito papunta sa pader habang mapapansin natin ang pagkahulog ng mga bato sa sahig dahil sa kanyang narinig na pagsabi na ito'y kakaiba.
Ito ay si Okyeon na agad na tumayo sa nasirang pader na parabang walang may nangyari habang nagtatanong kung ganito ba ito palagi. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng masamang ngiti na mukhang makakaya niyang harapin ang ating bida ng mag-isa dahil pansin nito na siya ay hindi kasing lakas gaya ng dati. Napaangat naman siya ng kanyang kamay at isinaad na si Ryugyum ay maghintay muna at kahit walang pakialam ang ating bida sa kahit ano, kanya lang nasisiguraduhin na walang makikialam o magiging sagabal sa kanila. Kaagad namang gumamit ng ilusyon si Okyeon upang paghiwalayin ang lugar, kung saan sa labas ito ay nagmumukhang dalawang matagal ng magkaibigan na muling nagkita at nag-uusap lang sa lamesa. Dahil nasisigurado ni Okyeon na wala na sa kanilang may mangingialam, dali-dali siyang tumakbo at sumugod papunta kay Ryugyum para siya ay atakihin. Subalit habang siya ay papalapit ay bigla na lang siyang natigilan dahil sa pagsasabi ng ating bida na ihinto na nito ang kalokohan. Habang hawak ang isang pine cone sa kanyang kamay ay isinaad naman ni Ryugyum na alam niya na siya ay hindi ang kanyang hinahanap na si Okyeon, kaya napatanong naman itong sumusugod sa kanyang lalaki kung ano ang walang kwentang bagay na bigla na lang nitong sinasabi. Dinurog naman nito ang pine cone na kanyang hawak habang nagsasabi na ito ay kanyang nalaman sa oras na ito ay kanyang nakita. Dagdag pa nito habang kaharap itong lalaki na itinago nito ng mabuti ang kanyang internal energy, subalit hindi niya ito nagawang maitago ng mabuti noong dinedepensahan niya ang kanyang sarili kanina, at alam niya ang internal energy na ito ay hindi pagmamayari ng bastardo niyang kilala. Habang patuloy na nakatayo itong lalaki ay bigla namang unti-unting umiiba ang kanyang anyo sa pagiging babae habang napapaisip na si Ryugyum ay tunay ngang mahusay dahil nagawa nitong malaman ang kanyang pagkukunwari. Isinaad ng babae kay Ryugyum habang patuloy na nag-iiba ang anyo, na hindi niya inaasahang mahuhuli siya nito kaagad ng ganito kadali at ito ay nakakamangha para sa isang tao na ngayon lamang nagising. Sinagot naman siya ng ating bida na hindi niya inaasahan na sa lahat ng tao na siya ang magpapakita, ito ay dahil ang babaeng ito ay walang iba kundi ang alagad ng kanyang kalaban at ang sikat na ilusyonista na si Yoon Anhai. Lumipat naman ang eksena pabalik sa nakaraan sa itaas ng bangin kung saan makikita natin na nagawang mahiwa ni Ryugyum gamit ng kanyang espada si Anhai. Agad naman siyang nahulog sa bangin kaya kanyang natanong kung hindi ba siya nabibilang sa mga namatay dahil sa kanyang ginawa at papaano siyang patuloy pa ring nabubuhay. Habang kaharap nito ang bagong anyo ni Anhai, isinaad naman nito na ikinagagalak siya nitong makitang muli. Kanya namang ipinaliwanag na katulad ng kanyang nalaman patungkol sa sikat na artista na si Yu Yunwoo, ang kanyang pinagsisilbihan na si Okyeon ay isa ring napakalaking personalidad sa mundong ito, at sa kasalukuyan siya ngayon ay nagpapanggap bilang siya dahil mayroon itong inaayos na mga trabaho para maisakatuparan ang nakakamangha nitong plano. Dagdag pa nito na nakatakda siyang magsumite ng kanyang pang-araw-araw na ulat sa kanyang trabaho kaya siguradong isasama niya itong malaking balita na siya rin ay nabubuhay. Bigla naman itong ikinonekta ang kanyang dalawang kamay sabay sabi na alam niyang ikakasabik ni Okyeon ang ganitong balita.
At dahil nagawa na nitong makalkula ang kapangyarihan ni Ryugyum, agad nitong ipinalabas ang kanyang kapangyarihan na tinatawag na illusion clone na siyang nagpalabas ng maraming bilang ng ilusyon ng kanyang sarili. Isinaad naman ito sa kanyang mga ipinalabas na ilusyon na kung mahuhuli nila si Ryugyum at maibibigay kay Okyeon ay paniguradong magkakaroon sila ng gantimpala kaya ito ay agad nilang hulihin. Subalit hindi pa man nakakalapit ang mga ilusyon sa ating bida ay bigla na lang itong nawala sa kanyang kinaroroonan at sumulpot sa isang ilusyon para dali-dali itong tuhugin ng kanyang hawak na patpat. Pansin naman ni Anhai na nagpapalabas siya ng napakaraming internal energy kaya kanyang natanong kung bakit niya ito ginagawa. Ngunit pinagsabihan lang siya ni Ryugyum habang napupuno ng galit na hinayaan nito ang kanyang bibig sa pagsasalita ng napakatagal. Naisip naman ni Anhai na siya ay isang tanga dahil ang pagpapalabas nito ng ganito kalaking internal energy ng kakagising pa lamang ay isang paraan para masira ang kanyang katawan. Hindi naman pansin ni Ryugyum ang kanyang sinabi at mas lalo lang hinigpitan ang kanyang pagkakahawak sa kanyang sandata. Kasunod nito ay ang kanyang pag-atake kay Anhai habang napapatanong kung kailan pa nagsimulang umangkop sa kanya ang kanyang mga pamantayan, subalit ang kanyang natamaan ay isang ilusyon lamang. Nang bigla namang nanlaki ang mga mata nitong babae. Ito ay dahil gamit ng hawak na patpat na bakal ni Ryugyum ay nagpalabas siya ng isang malakas na pag-atake na siyang kaagad tumama sa lahat ng nasa paligid, kung saan nagawa rin na matamaan ang tunay na katawan nito kaya siya ay tumilapon papunta sa ere. Bumagsak naman ang lahat ng ilusyon sa lupa at unti-unting nawala. At dahil wala nang may magagawa itong si Anhai, habang siya ay nakadapa sa sahig ay inutusan niya naman itong ating bida na siya ay patayin subalit hindi niya naman ito ginawa. Habang pinagmamasdan siya ni Ryugyum sa sahig ay kanya na lang nasabi na nakakasigurado siyang namatay itong babae sa kanyang kamay noon. Ito ay dahil sa nakaraan ay kanyang mismong nakita ang kanyang pagkahulog sa bangin habang mayroong kritikal na pinsala sa kanyang katawan, kung saan nasilayan din ito ang kanyang tuluyang pagkahulog sa tubig ng talon kaya kanyang natanong kung papaano nitong nagawang makapunta sa hinaharap. Ipinaliwanag naman ni Anhai na kanya ding inaakala na siya ay namatay sa tagpong yon. Ngunit nang siya ay magawang magising sa isang silid, ang mundo ay iba na sa kanyang dating nalalaman at kinagisnan. Matapos niyang magising makalipas ng daan-daang taon ay hindi niya din alam at maintindihan ang lahat ng nangyayari. Gayunpaman, hindi nagtagal ay nagawa niyang maunawaan na ang kanyang pinagsisilbihan na si Okyeon ang dahilan kung bakit siya muling nabuhay sa kasalukuyan. Natanong naman ni Ryugyum kung ang ibig ba nitong sabihin na ang bastardong si Okyeon ay mas nauna pa sa kanya sa mundong ito. Habang kinukuha ang hair stick sa kanyang buhok ay pinasang-ayunan niya naman ito dahil alam niyang pinapahalagahan siya ng kanyang pinagsisilbihan. Nang ito ay kanyang makuha ay dali-dali naman siya na muling sumugod papunta sa ating bida habang nagsasabi na siya ay mananatiling tapat hanggang sa huli kay Okyeon.
Mapapansin naman natin ang pag-abot ng matalim na bagay malapit sa mata ng ating bida. Ngunit bago pa man ito tumama ay bigla na lang tumilapon pabalik itong si Anhai dahil bigla na lang ginamit ni Ryugyum ang kanyang hawak na patpat na bakal para agad siyang hawiin, kung saan makikita natin ang huling pagbangga nito sa pader kaya siya ay napaupo habang nauubo sa kanyang natamong pinsala. Kaagad namang lumapit si Ryugyum papunta sa kanya at habang siya ay humahakbang papalapit ay kanyang isinaad na siya ay nakakaawa dahil pinaniniwalaan nito na siya ay sinagip ni Okyeon. Nagtataka sa sinabi ng ating bida, natanong niya kung ano ang ibig nitong sabihin, subalit tinanong lang siya ni Ryugyum kung gaano na siya katagal sa mundong ito. Dagdag pa nitong natanong sa babae kung kailan nagsimulang maagnas ang kanyang katawan. Pinagpapawisan naman siyang sinagot ni Anhai kung ano ang pinagsasabi nitong bagay. Nang bigla na lang na muling ginamit ni Ryugyum ang kanyang hawak na sandata kung saan nagawa nitong mapunit ang kanyang damit. Bumungad naman sa kanya ang naaagnas na laman ni Anhai sa kanyang balikat kaya kanyang sinabi na ito ay kanyang nalalaman dahil kanina pa siya mayroong naaamoy na bagay na nabubulok. Dagdag pa nito na ang traidor na si Okyeon ay pinapalabas lamang na siya ay ang sumagip sa kanya, pero sa katotohanan, gumamit siya ng maingat na teknik na hahantong sa kanyang kamatayan pagkatapos siya nitong gamitin na parang isang laruan. Hindi makapaniwala sa kanyang sinasabi, biglang napangiti naman itong si Anhai. Kung saan pagkatapos nito ay may panggagalaiti at napupuno ng galit niya itong tinanggi dahil ang bagay na ito ay hindi magagawa ni Okyeon kasi hindi niya pa naririnig itong klaseng teknik. Pinagsabihan naman siya ng ating bida na ito ay hindi normal na teknik kaya walang duda na hindi niya ito nalalaman. Dagdag pa nito habang siya ay kanyang minamaliit na mukhang tunay ngang hindi siya kinakailangan sa hinaharap, na kanya namang ikinagalit. Natigilan naman siya dahil pinagsabihan siya ni Ryugyum na ito ay kanyang isipin ng mabuti, bakit ni Okyeon itatago sa kanya ang katotohanan at ipapagawa sa kanya ang mga maliliit na gawain habang nagpapanggap. Pinaunawa naman sa kanya ng ating bida na ang rason ay dahil si Anhai ay wala ng halaga lagpas pa roon. Dahil dito ay napunta naman siya sa kanyang isipan kung saan siya ngayon ay napapalibutan ng maraming bilang ng mga bangkay. Nang bigla na lang niyang napansin na mayroong kamay na humahawak sa kanyang braso, at nang ito ay kanyang tingnan ay bumungad sa kanya ang isang taong na naaagnas na ang katawan kaya kanyang nauunawaan na siya ay matutulad din dito at kung ito ay magpapatuloy, siya ay mamamatay. Nagulat naman siya dahil isinaad ni Ryugyum na gayunpaman, mayroong paraan para mas mapahaba ang buhay nito. Hinawakan naman siya ng ating bida sa kanyang balikat at isinaad na ang internal energy na ipinasok sa kanyang katawan ay kailangang ayusin. Kasunod nito ay nilagyan naman ni Ryugyum ang kanyang kamay ng kanyang internal energy sabay sabi na gamit nito ay maiiwasan ni Anhai ang pagkabulok ng kanyang katawan.
Kung saan makalipas lang ng ilang sandali ay mapapansin natin ang unti-unting pagkawala ng mga naaagnas na laman at pagbalik sa normal ng kanyang balat sa kanyang balikat. Dahil naiintindihan niya na totoo ang mga sinasabi ng ating bida, kanyang natanong sa kanyang sarili kung tunay bang iniisip ni Okyeon na itapo na lang siya ng basta-basta na lamang pagkatapos siya nitong gamitin. Napasabi naman si Ryugyom na mayroon lang dalawang tao ang pwedeng maglagay sa kanya ng internal energy sa mundong ito, at ito ay siya at si Okyeon lamang. Kaya habang tinututok nito ang kanyang hawak na sandata sa nakaupong si Anhai sa sahig, kanyang natanong sa kanya na siya ay pumili ng mabuti, pipiliin niya ba si Okyeon na sinusubukan siyang patayin pagkatapos sa nitong gamitin o siya na makakaligtas sa kanya sa ganitong tadhana. Bigla namang napayuko itong babae ng kanyang ulo para mag-isip, kasunod nito ay ang kanyang pag-ayos ng kanyang damit para takpan ang kanyang balikat. Nang bigla na lang naagaw ang atensyon ni Ryugyom, ito ay dahil bigla na lang ni Anhai na hinawakan ang kanyang patpat na bakal sabay sabi na gusto niyang mabuhay. Dagdag pa nito habang nakatingin sa ating bida na nakatayo sa kanyang harapan kung ano ang gusto nito na kanyang gawin para sa kanya. Napapikit naman itong si Ryugyom dahil gumaan ang kanyang loob sa kanyang pinili, at makalipas ng ilang sandali ay may seryosong mukha nitong sinabi kay Anhai na ang kanyang kinakailangang gawin ay maging double agent para sa kanya.